Sa araw na yon, sabi ng Diyos, hahangarin ng tao ang kamatayan, hindi na darating sa kanila. Biro mo sa hirap, gusto mo mamatay, ayaw kang mamatay. Pakinggan nyo. Basa.
At sa mga araw na yaon ay hahanapin ng mga tao ang kamatayan, at sa anumang paraay hindi nila masusumpungan, at mangagnanasang mamatay, at ang kamatayan ay tatakas sa kanila.
Biro mo ang hahanapin ng tao dun sa mga araw na yung kamatayan na. Pero hindi nila masusumpungan ng kamatayan. Matitikman ng mga tao ang bigat ng parusa at pagkagalit ng Diyos. Plano ng Diyos sa atin yung makasama niya tayo sa paraiso. Iibigin mo ang Panginoon mong Diyos, twenty-two thirty-seven, kapatid na Daniel.
At sinabi sa kanya, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at pangunang utos.
Pinakadakilang utos yung pag-ibig sa Diyos. Kaya sabi ni Pablo, kahit meron na ako ng lahat ng pananampalataya, kung wala naman akong pag-ibig, wala akong kabuluhan. Kahit ibigay ko lahat ng tinatangkilik ko, pati lahat ng laman ng bulsa mo, ipamigay mo sa kapwa, sa mahihirap, gumawa ka ng kabutihan, kung mawawala yung pag-ibig sa Diyos, mawawala ng kabuluhan. So, merong tatlong kahilingan ang kaligtasan. Basahin natin ang thirteen thirteen ng unang Korinto.
Datapwat ngayoy nananatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, ang pag-asa, at ang pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig.
Para ka makasigurong maliligtas ka, sumunod ka dun sa aral ng Ebanghelyo, sa aral ni Kristo. fifteen one ng unang Korinto.
Ngayoy ipinatatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang ebanghelyo na sa inyo'y aking ipinangaral, na inyo namang tinanggap, na siya naman ninyong pinananatilihan. Sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo, kung matiyaga ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo, maliban na kung kayo'y nagsisampalataya ng walang kabuluhan.
Sa pamamagitan nito, sabi ni Pablo, yung Ebanghelyo, ligtas kayo. Para makatiyak ka, maliligtas ka, susunod ka sa aral ng Ebanghelyo. Walang kinalaman yung milagro, walang kinalaman yung mga kung ano-anong arte ng mga relihiyon.
Ang aral ng Ebanghelyo ang ikaliligtas natin. Susunod tayo. Basahin natin ang one sixteen ng Roma.
Sapagkat hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at gayon din sa Griego.
Ang Ebanghelyo, ang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya. Yun ang inirekomenda ni Kristo nung nangangaral siya para maligtas ang tao, one fourteen fifteen ng Marcos.
Pagkatapos nga madakip si Juan ay napasa Galilea si Jesus na ipinangangaral ang ebanghelyo ng Diyos at sinasabi, naganap na ang panahon at malapit na ang kaharian ng Diyos. Kayo'y mangagsisi at magsisampalataya sa ebanghelyo.
Magsisi kayo, magsisampalataya kayo sa Ebanghelyo. Kaya mula kay Kristo hanggang sa mga apostol, ang itinuturo nila na ikaliligtas natin yung aral ng Ebanghelyo. Yun nga ang ating ipinangangaral ngayon eh. Yung aral ng Ebanghelyo. Yung isinulat ng mga apostol, itinuro ni Kristo, galing sa Ama, yun ang ikaliligtas natin, kapatid. Sa Biblia, ang aral ng Ebanghelyo, merong aral kung paano ka makikisama sa asawa. May aral kung paano ka magpapalaki ng anak. May aral kung paano kayo maghahanap buhay. May aral sa Ebanghelyo kung anong dapat kainin, kung may bawal bang pagkain o wala. Ang aral ng Ebanghelyo kung paano dapat magdamit, pati pagdadamit nasa Ebanghelyo eh. Basahin natin yung unang Timoteo two nine.
Gayon din naman na ang mga babae ay magsigayak ng mahinhing damit na may katimtiman at hinahon.
Pati damit may aral sa Ebanghelyo. Ang babae gagayak ng mahinhing damit, matimtiman at mahinahon. Hindi magboborles. Ang babae hindi dapat nakaburles na ipinapakita buong katawan. O may damit man, hapit na hapit, eh nakikita mo na itsura. Parang wala rin damit kasi kitang-kita mo. Kasi ang aral ng Ebanghelyo, ang babae gagayak ng mahinhing damit, matimtiman at mahinahon. Kaya ang Ebanghelyo merong aral sa pananamit, merong aral sa pagkain, paano ka kakain, no? Kung paano ka Maghahanap buhay, kung paano ka magtataguyod ng pamilya, kung paano kayo mananalangin, kung paano magsasama mag-asawa, kung paano nyo papalakihin ang inyong anak, paano kayo makikipagrelasyon sa kapitbahay, sa kaaway, sa kaibigan. Marami. Hindi ko lang maiisa-isa lahat, kapatid, pero yan ang paraan para makatiyak kang maliligtas ka. Ang Diyos kasi hindi nagsisinungaling eh. Eh sinabi niya, sumampalataya ka sa Ebanghelyo, sumunod ka. Eh sumunod ka, tiyak na tiyak yon, maliligtas ka. Kasi siya ang nagsabi na ang ikaliligtas yung aral ng Ebanghelyo. Hindi naman siya pwedeng magsinungaling. Ang Diyos, ano? Basahin natin yung Tito one dos.
Sa pag-asa sa buhay na walang hanggan na ipinangako ng Diyos na di makapagsisinungaling buhat pa ng mga panahong walang hanggan.
Ang Diyos pala hindi makakapagsinungaling. Kaya pag siya ang nagsabi, maniwala ka, sigurado yon. Ang assurance mo na sigurado, ang Diyos hindi nagsisinungaling.